What's up, what's up, mga kapriyon? D64W from Balamban.
Kina Cool Car Air Conditioning, the official aircon installer of Alfred Surplus.
What's up, Blackmail from Balamban.
So dala to amigo from Balamban, Sir Erwin Lapos, power kay na siya ay. So, salamat kay sa pagbisita.
So na problema si Sir Erwin sa iyang D64W, bago pa ko na iyang gipaayo pero wala na sa ibugno. So ari sa Kenya Works, mga kapreyon, ato ang gitistingan og buslot ang iyahang evaporator, mga kapreyon. So ginahinaya na nato nag pull out ang iba ang iyang dashboard. Sorry na good unsa man sad mo eh. Nya fast forward ta, mga kapreyon, na pull out na nato na ang iyahang evaporator casing kuyog sa iyang evaporator, mga kapreyon. So pull out na nairing na ko diri nga pisa. So ara, mga kapreyon, nakita ninyo nagbuslot ang iyang evaporator mo na nga dugay kay mahurot ang iyang refrigerant. Ay, fast forward yapon tas bago, mga kapreyon, mo na siya tong itaod sa DE64W, mga kapreyon. Dara ang iyang daan o ang iyang bago, mga kapreyon. So ilisan ta na para mobalik og kamala North Pole ang lamig. So mentras nagpaabot ta sa evaporator casing nga mahuman na tong tao nag rubber take, mga kapreyon, pasirong dali dapita. So nayo sa ka unit gikan pud ni siya og Aloginsan, mga kapreyon, ato nang gidungan aning D64W ni Sir Elwin. <laughs> Oy, fast forward siya po na siya, mga kapreyon, no. Naa na diha ang evaporator sulod sa casing, mga kapreyon. Ato na nga paslak pabugnawon tani nawala ang iyang dashboard, mga kapreyon. Parang naay mga problema ay syempre dali ra kay nato nang maresolbahan, mga kapreyon. So stay tuned, mga kapreyon, kay ato sa ning tagura niya og gauge dayon atong vacuuman, sudla na bagong oil, bagong refrigerant. So lipoto na diri si Chino Work nga nagtapak sa mga tapakanan nga mga buslot. Alright, mga kapreyon, nag-vacuum na sa system mintras nagtapak na si Dudong Chino diha sa buslot, atong gibacuuman sad og dungan para unya taod ato na lang masudlan og bagong oil og bag-o pod nga refrigerant, syempre para magmala North Pole na pod ang lamig sa atong DE64W ni Sir Elwe Erwin Lapus. Uri na gud unsa kini magsabi na nila ba magayungit-yungit ka. So sige, mga kapreyon, na stay tuned lang mo diha, mga kapreyon, kay mientras tanto nga nag-vacuum pa si Dudong Chino, ari tas landong kay di kaya sa powers ang kainit, mga kapreyon. Makuya pa yata galit sa kalsada diha, mga kapreyon. Unsao na lang. So mo na siya, mga kapreyon, nga ato sa nang videohan sila diha ari ta sa landong. Okay, unya kay nang human naman ta, mga kapreyon, ang manubila na malay kuwang ay syempre manlakaw ta, mga kapreyon, kay magpabugnaw ta og shake dry mango shake dara. Alright, so na si Railway dire og siya ni bangka na tanan, mga
So grabe ka na tong bisita, mga kapatid. Daghang salamat, bye bye. Og God bless niyo tanan, mga kapatid. Hangtod sunod video na to.